Yan, sampo, sakto.
sixty.
Teka, teka, huwag dito gumalaw.
Oh, na,
Sampo.
Overtime tayo at bukas nalaot na naman tayo, bakbakan na naman.
Hindi, madrina.
Ah, madrina.
sixty.
forty-five lang.
Tignan natin si Kabugoy. Aba, sanay na magkawit eh. Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Hey, yo, what's up? Good morning, good morning sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. At nandito na tayo ngayon sa Pangpang, no? Kaya nakarating na tayo, thank you Lord, at nakarating na tayo. At nakarating po kami ng ayos dito. Sa, mara sa maraming maraming salamat po sa mga blessings na dumarating sa amin. Yan, thank you po. At nakahuli po kami na malalaking isda at magandang isda. At syempre, shout out niya mula sa mga silent viewers natin dyan. Sa mga hindi nag-i-skip ng ads, thank you so much sa inyo lahat. Yan, at nandito na kami, nakarating kami ng safe dito. Maraming maraming salamat talaga. Ang oras natin ay, anong oras pare? Alas kwatro ng madaling araw. Yan, nandiyan ang mga tropa sa unahan. Kaso medyo madilim-dilim pa. Kaya hindi pa natin masyado matanaw ang mga bangka dito sa Dalampasigan. Nakikita pala natin mga ilaw. Yan, nandoon ang mga tropa. Nandoon ang mga tropa sa unahan. Yan ang mga tropa. Ah, yan ang mga tropa. Good morning daw, good morning. Bargo! Bargo! <laughs>
Nasa Brazil na pala tayo, may umakit ng babae, no?
Nasa Brazil na.
Nasa Brazil na.
Nasa Brazil na.
Oh.
May umakit ng babae eh.
<laughs>
Masyado mo na
Ay, kape oh.
Oh.
Wala, lain kabo.
Yun, yun, yun.
Wala lain kabo.
Ah.
Tayo.
Yo, masarap ihaw.
Kabo ba, kabo?
Ah, no. Ah.
Hawasan po ang tubig.
<laughs>
Mamaya, wis, mga malina, itabi mo. Mamaya.
Hindi.
Ah.
Nadali pa ang ulam ni parang tubol. Aking ulam.
Ah, wala, meron ba?
Meron pa dami pa, dami pa.
Dami pa.
Dami pa.
May kuha mo yung mga yelo, lalagyan ko yung mga namin.
Lamig, lamig.
Kasi ang, ang pinaka nung nakaraan kasi ang pinaka marami, di ba, fifty-five kilos.
Noy. Yung mga yelo.
Hindi pa kasama ang ulam.
Hindi kasama ulam, nasa mga kulang-kulang isang daan yun.
Magkano ang sandaan ron? Huli?
Hmm.
forty-eight point five. Kaya.
Lola, tanda mo, mga ilang kilo doon? Nasa mga sixty. Okay, okay, nasa mga sixty-five ako. Pero ang sinabi ko kay Kamuning, mga seventy.
Yeah, mahal.
Ah, si Kamuning, Kamuning, ano?
<laughs>
Kasi handa mo na si Kwinta Mili mo eh.
Kakaunti naman na rin.
Dyan.
Sobra, sobra, sobra na eh. Og, og kuan, basihan mo sa sako nga.
Halagang dalawang libo lang daw.
Yeah.
Ah, walang boses.
Ay, aray, may mga burarang stripe din eh. Halagang dalawang libo.
Basihan mo sa kuan.
Ako din, may sponsor din. Halagang dalawang libo din lang din ang bibili sa akin.
Yeah.
Wow.
Alam, ano, ano ba gusto burara?
Ito, ito, ganito.
Oh, butilya. Timbangin mo natin lahat para malaman. Ito na yata ang pinakamarami.
Wala, wala marina.
Mag-break ang record eh.
Saan?
Yung, di ba, pinakamarami natin ay yung ano, yung fifty-five.
Ay, wala yan.
Hindi kasama yung pangulam.
Hindi kasama.
Hindi kasama.
Nawala na ang pigit.
Tapos, nakatapos din.
Kuha yung
Hmm.
Ini timbangan ni diretso na sa pom.
Lalaki na rin ah.
Pero dili na matandog.
Magilid, mababaw na to.
Abo, malilimo tayo dyan.
Aray. Aray.
Ang cooler nga. Pa,
Ano, Marlene, kaya ba ilako yan?
Cooler nga para
Ayan, sa balde ko. Oh, ro, cooler ro. Ha?
Oh, gini gini. Oh,
Sure. Nandiyan pala ang pigit. Uy.
Buksan.
Pigit mo, nandyan. Saan? Yan.
Ah.
Oh, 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 oh. Oh.
Hugasan muna, hugasan.
Ay, tingnan dara. Iskoy.
Wala nga isa.
Diyos. Bawas, bawas.
Ang daming malaking isda.
Ay, dami, dami.
Ay, nalula ako. Antok pa.
Sige pa, sige. Sige pa, kunti pa.
No.
Oh, sampo. Oh.
Sampung kilo.
Sampo?
Asa nilagay?
Dinara niyo ba yan?
ten kilos burara. Na. Kailangan ka.
May pang-ulam na agad.
Ano ba kari? Puro ano.
Dinara niyo yung taklob na yan. Ha? Ayun na, yung
May patangis lawin man. Oh.
Michelle, yung isang malaki na nangyari ko sa ano. Ano yung bambangin. Ayan. Ayan yung malaki niyan.
ten kilos.
Ito, lang yan.
Okay. Okay, ano na.
Ayun.
Nilalang lang mo lang.
Lang, five thousand lang.
Ah. ten kilos. Ba, nilalang lang mo lang ah.
Kalahati tayo na.
Ah, ten kilos burara.
Di ko to.
ten kilos.
Ito.
Burara.
Kalahating kilo din ba yan?
Yan.
Alawat na lang kuya.
Sare-sare.
Sige, dagdag mo.
Ilan yan? Hindi, para magsubo.
Ah, iba 'yon. Ibang klase.
Parehas, parehas.
Ah, Lahat.
Ayo, iba.
Oh, sige.
Ikaw nang bahala magano dyan, te. Mamaya.
Sama-sama ng malalaki ito.
Yeah.
Burara.
Malaki. Oo.
Ay, oh.
Sobra. Tama na. Tama na.
Sampo.
Ah, twenty.
twenty.
twenty kilos.
twenty kilos. Big. Eh, ano na, ang tinik na yan. Hindi pa naman nakakaano. <laughs>
Ikaw mo rin ay sumama sa laot. Nakakaranas ka ng pagsigaw namin.
Bukas.
Ah.
Ipunta ka ng kape ngayon. Sumama ka.
twenty kilos na rin. Oh.
Yung taga-timpla Buwak na.
Ano pala, ano? Hmm.
Nalulula na ano.
Gano'n ba? Ah, ano tingin na namin eh.
Okay, lagmak.
Ano ba yan?
Mm. Oo. twenty kilos.
Bigat na ito.
Malalaki naman. Bigat na rin, oh.
Wow, pulang-pula naman.
Pula.
Ah. Diyan, diyan galit na galit sa idol pag-aahon eh.
<laughs> twenty kilo.
Hop, sampo, sampo, sampo. Hop, another duck. Hop, another duck.
Ah, bangka mo tubol.
Oh.
Big bigs na.
Ha? Malaglag na.
Big bigs.
Na.
Basta trenta.
Ah, trenta.
trenta.
Wow!
Sama malalaki baka mo ano.
Malaki kulo. Madurog tong sa.
Ah, wala ibang lagayan natin eh.
Iba yung kan.
Na,
Ito, ito, ilagay na muna sa cooler na maliit. Ito, ito, cooler na malaki.
Bibi blue, isa blue to.
Cooler na malaki, ilagay na muna.
Ayun, yung blue, gamitin nyo na
ah, dyan, sa blue muna. Are, are, oh.
Gamitin nyo na yung blue na yan.
Ah.
Ah, anay muna. Diyan.
Lagyan nyo na ng yelo yan.
Are, maganda, are.
Botelya.
Are ko. trenta kilos. Para hindi na sila mag ano, mga size na rin.
trenta kilos na yun.
trenta na. Na.
Oh, trenta.
trenta, trenta kilos.
Timbangin ito na, timbangin na.
Para lang matimbang.
Timbangin lang yan. Timbangin lang.
Hindi.
Uy, tatlo, dalawa. Kalahati. Tayo, gawin mo na sampo.
Okay, okay,
Sampo mo na, subawas mo na. Ulit natin sa sige, kailan kaya makakasama?
Hmm.
Ah, pag sumama ba, sawa kayo sa kilaw. Ah, oo.
Hmm.
Yung ba naman buhay na buhay pala lang kami na ganyan.
Ah, daraw. Tag tag six hundred ni nini.
Sicilya yan. Sawsaw lang sa suka, ayos na. Ilan na pa?
Oh.
Alampas.
Tama. Wala maliit.
Wala. Wala. Wala na, wala na maliit.
Lampas.
Wala, wala.
Masasa, kulang sampung kilo.
Sampu, sampu.
Sampu. Sakto sampo?
Wala nang sakto ra kulang kulang media.
Okay, okay.
Ah, sige, sige na, sige.
Eh,
Yan na, may bawa na na.
Bawasan na lang.
Bawasan na lang mamaya din sa pahuli. Kumuha na lang din eh.
Hmm. Ilan yun? forty? O, forty.
forty kilos na.
forty kilos.
forty.
Ah, yung malaki naman, yung malalaki.
Kana kay sampu mo ra.
Ilang kilo na yun? forty na.
forty na.
Isang isda, singkwenta.
Ini oh.
Forty na.
Wala mo, seventy sa'yo.
Kulang gam.
Ay.
Tingin, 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 ilang ilang.
Oh,
Ilang?
Sampo, ma, sampo.
Sampo, singkwenta.
Oh,
singkwenta. singkwenta kilos. Aray, salaan, sampung kilo.
Tinta lagi.
Apa?
Watag sampo.
Ah, kuha niyo yung
Apa, isang piraso lang, sampu. singkwenta kilos na.
Yan, tatlong kulapo.
Tatlong kulapo.
Biruin nyo, ah, isang buong bangin lang, sampung kilo na. singkwenta kilos na lahat.
Ayun ang check ko, may seventy kilos?
Ah.
Oo.
Kaya pa baka suma, baka sumobra.
Sobra.
Labis na, labis na.
Labis na,
Labis
Ah, labis sa unse, unse, dalawang piraso, unse.
Tinta lagi.
Dalawang piraso,
Isang bambangin pa, isang bambangin na maliit.
Isang bambangin.
Yan, isang bambangin maliit na yan. Yan. Yan.
Yan, sampo, sakto.
sixty.
Teka, teka, huwag dito gumalaw.
Oh, yan,
Sampo.
sixty.
Ah, sixty.
Lampas.
Oh.
sixty.
Oh, seventy plus.
Oh, seventy.
Wow!
Hmm. Lagay, lagay.
sixty kilos. May fifty kilos pa. Wow, seventy-five!
Mga twenty pa na eh. fifteen, fifteen.
Oh. Yan pa. Ito last na timbang. Bali, ano na, seventy, seventy kilos oh.
Para man natin.
Dalawa, dalawa, dalawa.
Bali, seventy kilos.
Isang, isang kulapo, isang kulapo.
Kibibig, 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 kibibig.
Yan, kay Bibi.
Eight and a half. Okay, basta walang Hindi, bawas yung kayo ng kalahati.
Oh, kana, eight na
Walong kilo, walong kilo.
Oh, walong kilo, walong kilo, oh.
Walong
Kilo. Ilan? sixty-eight.
sixty-eight.
Wow, sixty-eight. Eh, are.
Isa muna.
Walong kilo pa.
Isa-isa muna, isa-isa.
Kana. ten kilo.
Isa-isa muna, isa-isa.
sixty-eight kilos.
Sobra.
sixty-eight.
Yeah, lagay. Oh, ah, sakto yan, sakto. Sige.
Yeah, walong kilo yan, walong kilo.
sixty-eight.
Bigat yan. Nabibidya.
Nabibidya.
Oh.
Pantay.
Na.
sixty-eight.
sixteen, seventy, seventy-seven.
seventy-seven. Oh.
Wala ka eighty kilo.
seventy-seven kilos. Yan, kamuning seven. Kamuning seventy-seven kilos.
seventy kilos.
Meron pa.
Grabe, seventy-seven kilos.
seventy-seven.
Kamuning, lalagyan natin ang malaki.
Kuya, halagang kumpay.
Oo. Eh, ano mo na kay mama?
Ah.
Asa na ba
Buhay na buhay pa oh. Tingnan nyo naman, press na press talaga yan. <laughs>
Yung dito dati taxi. Eh, Kuya, Kuya Ricardo, pa-open dito.
Yan.
Lagyan nyo ng yelo.
Ngayon dito. Maya-maya.
Anong kukunin? Maya-maya? Hindi, di, mamaya siyang ko.
Mamaya.
Ang nanay mo magbibigay sa iyo eh.
Nanay.
Oo.
Ang nanay na, kuya.
Oo, kikiluhin nyo pa ulit yan eh.
Magkano sa akin?
Oo, oh, si mama.
Ah, doon na ako sa pangpang. Nalulula na ako.
Hmm. seventy-seven kilos.
Yun, ang gumancho niyan. Talbog ang gancho.
<laughs>
Grabe kong gumancho.
Ah.
Maya-maya na lang, ginancho pa, talbog pa.
Ano, tita? Tita, kasama ko sa laot, Char.
Ano?
Ayaw, dalawang tao naghahawak.
Ayan. <laughs> Dalawang tao po naghahawak na yan.
Ay, ano po yan? Bambangin po.
Bambangin na, bambangin.
Ang lapu-lapu po ito. Ay, lapu-lapu po.
Lahat, Lahat, lahat na po.
Ito.
Ah, yung lapo-lapo daw.
Ito, dulo. Ayan po.
Ayan, lapo-lapo.
Oh.
Lapo, timbangin, lapo.
Time check po tayo, ang oras natin ay eight twenty-seven na ng umaga. So nandito na nga po tayo sa bahay ng mga katakbo. So tinatapos ko lang yung mga vlog ko. Ah, kailangan kong tapusin to. Siyempre tulad ng sinabi sa atin ng Idol Japer Sniper natin na tiyaga lang, magsikap ka, ah, mararating mo rin yung narating ko. Siyempre yung mga talento na binigay sa kanya ng Panginoon ay sineshare niya rin sa katulad namin mga YouTuber. Ah, gusto niya rin matulungan yung mga iba na hindi pa monetize. Talagang pinupush niya kami lahat na magsipag sa pagbablog. At yun nga, uh, wala akong masasabi sa ating Idol Japer na sobrang bait. At kaya ayoko rin mapahiya sa ating Idol Japer na kailangan namin ma-reach yung sixty videos bago magkatop nga uh, mabunuan namin yung lahat. Dahil yung tiwala binigay niya sa akin, ayoko rin masira. Kaya ganun lang, kahit tayo'y puyat doon sa laot, basta sikapin mo na makapag-upload ng sixty videos. Kaya sipag lang, sipag, walang susuko. At syempre, at ako nga po pala ay lubos na nagpapasalamat sa inyo, sa mga silent viewers, sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Thank you so much po sa suporta po sa aking YouTube channel. Uh, pinapangako ko po sa inyo na hindi hindi po mapapahiya ang ating Idol Japer sa Sniper sa tulad ng suporta na ibinibigay niyo po sa akin. At gagampanan ko po yun. Kaya shout out po sa inyo lahat. Yan, maraming maraming salamat po sa suporta. Alright. At ito yung kitang ni Buddy Tubal, no. Yan, gising na ang mga tropa, si Kahaw. Hapon na at siyempre nagpahinga kami kanina. Tulog muna. Ito, unti-unti natin, baka bukas sa painan ulit ito. Bukas na painan to na.
Oo, oh, sa tres ang uwi.
<coughs> Ha? Pesta wala tayo. <laughs> Pesta wala. <laughs> At trese daw uwi. Pesta namin dito sa May twelve. <laughs> Gahaw. Full George nandito na rin, oh. Ano si Kahaw. Pre, taytayin muna natin.
Ano yan gagawin?
Andiyan na rin si Kaipit. Kaipit! Kaipit! <laughs> Ano, ang ganda thumbnail na. Igat wala. Kung nung, nung inilabas, kung di mo takpan eh, no.
Kaya pala tahimik. Doon pala sa isang sa isang yung
Ku- Ah, no, hindi man takpan. Sabi, takpan na yan. <laughs> Wag na, wag thumbnail. <laughs>
Gansuhin ni Kuya ni Kuya Obet.
Nandito lang kami.
Hindi tumalab.
Abante lang tayo tayo lahat sa idol. Nandito na rin yan. Sa idol.
Eh, dapat ipabukas
Lobster King, nandiyan na rin ang mga tropa. Oh. Ah.
Wala dito.
Kompleto na ulit si Para Wesley lang wala dito.
Ang ano nito? Ang da, ang madrina, mga ha?
Oh, kawil.
sixty.
Konse.
Ha? Hindi madrina.
Ah, madrina.
sixty.
forty-five lang.
Oh. Mandaway, fifteen.
Ay, fifteen, twenty Para may laban.
twenty na lang, twenty at saka sixty. twenty sixty pag uwi ko dito.
Tignan natin si Kabugoy. Aba, sanay na magkawit eh. Nadali mo na rin si Parin Tubal eh. Oh, pinag-aralan na talaga ang pagkakabit eh.
Kaya nakakahuli ng malalaki.
Oh.
Dahil lang dito sa Kuya Kabit nito.
<laughs>
Oh, di ba?
Ba, huli ng mga lapu-lapu to.
Ah. Oo, ah, malalaki rin ang kabil yan eh. Ah. Ano ba yan?
Talagang mayroong salpakan din eh. Oh. Para ng kansing eh.
Inom muna tayong soft drinks. Yan na uh, binili ng ating idol. Sa Metay po, kita ko nakatatlong upload na. Alright, tatlong upload. <laughs> Mamaya ulit, sundutan ng dalawa. <laughs>
Dadalo pa nga.
<laughs> Dadalawa ka na, hindi ko kita. Pag ano yung nagno-notification sa akin. Tatlo agad. Una, una din eh. May nagkatiwala ang pera. <laughs> Tapos,
Pa yung vlog ko noon, dapat tayo nang i-upload ko nung bago.
Tapos si ano, aray. Oh, naglilihi na si Kamunay. <laughs> Naglilihi ka na raw. Thumbnail. <laughs> Oh, soft drinks tayo. <clears throat> Sakay. Up. Oh, baka naman pag ganyan mo naman masalubsob.
Hindi naman.
Jackie boy. <laughs> Dini si Kaipit.
Babawi kami. Babawi.
Oh, babawi daw.
Experiment.
<laughs> Hindi tinakloban ng sako. Sabi, takpi na yan.
Kaya pala sabi ko tahimik. Yung nga nakaganyan lang.
<laughs>
Tao. Hindi ko nakita yung cooler. Hindi ko nabuksan yung cooler eh.
Sabi, hindi makapaniwala.
Dawi, bidawi, bidawi.
Ay, hindi makapaniwala sa...
Tawa mo kawin. Umiikot pa eh.
Sabi, tingnan, tingnan ang cooler. May huli dyan bang bangin. Tingnan ang cooler. <laughs> Nandini nga. <laughs> Hindi makapaniwala si Paipit na <laughs> ngayon sa huli ni na Lobster King.
Sanib eh.
Overtime. <laughs> Overtime tayo at bukas nalaot na naman tayo, bakbakan na naman. Pero bago tayo mag-overtime, kailangan natin ng pampainit mamaya.
Aba. Ayan o.
Ah, ano ba yan?
<laughs>
<laughs> Nahuhuli niya. Alright, at dito ko muna puputulin ang aking vlog yun na uh, thank you so much sa mga hindi po nag-i-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa suporta. At syempre sa mga silent viewers, maraming maraming salamat po rin. Luzon, Visayas, Mindanao, magkita-kits tayo sa next vlog. Bye-bye! I love you all.